Good day kapadyak! Sa video natin ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano gumamit ng malaking interior dito sa maliit na wheelset. O tara! Kung bago ka lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Siyempre, leave a like na rin. Merry Christmas! Okay, so itong technique na ituturo ko sa inyo ay for emergencies only. So kung kunyari, nagra-ride kayo ng mga tropa nyo, ikaw lang yung naka-26 at naplatan ka. Yung mga tropa mo naka 29er. Meron silang extrang interior. Yun nga lang, 29er. So pwede mong i-convert yung malaking interior para magkasya sa maliit na rim set o wheel set. So dito sa demo natin, gagamit tayo ng 26er na rim. Pero itong interior, hindi ito yung gagamitin natin, iba. So ang gulong na gagamitin natin dito ay itong 1.50 o 1.5 na 26er. So gagamitan natin to ng 700c interior. Kasing laki din nito yung pang 29er. O ayan, o, di ba? Paano magkakasya yan? Punta ka lang dito sa may opposite side ng pito. Dito. Ang gagawin mo, pipindutin mo itong gitnang interior, tapos ito, gaganyan mo. Yan. Gets ba? Pindot, tapos pisel. Pindot, pisel. Tapos, subukan mo tong part na to, yung pinisil mo, ipasok mo dito sa interior. Sa 29er, mas madali siyang gawin kasi malapad yung interior. Okay. Ayan, pumasok na siya. So, ganun lang ha. Pindot, pisel, tapos pasok. Ayan. Okay, so kung napasok mo na, try mo siyang ilapat sa gulong na paglalagyan mo. Dapat yung interior halos sakto dito sa loob ng gulong. Huwag ka mag-iiwan ng sobrang interior. Ayan. So, pasok pa. Okay. Ayan. Tapos, testing. Testing natin. Pag pinasok sa gulong, dapat halos lapat ang interior. Ayun. So, ito medyo ano naman, nasobrahan. So, luluwagan natin. Saan yun? Ayun.
Medyo nasobrahan ng pasok, so luwagan lang natin ng konti. Yun. Ayan na, okay na. Paglapat na yung interior dito sa lining ng gulong, pwede mo nang ikabit sa rim. Pagpasok na lahat, okay na, double check lang kung merong sumabit na parte ng interior dito sa rim. Kung wala, edi okay, swak. Sa paghangin ng ganitong emergency hack na interior, huwag mo nang sundan yung nakasulat na PSI. Kasi hindi talaga yun masusunod dahil merong pumipigil na parte dun sa interior. So pakiramdaman mo lang, basta kung tumigas na, okay na yun. Okay, so yun siya guys. Oh. Oh, ito na. Oh. Oh. Oop. <laughs> So hindi ko lang ma-demo tong 29er kasi wala tayong 26er na malapad na gulong. Ito lang yung gulong na available ko ngayon. Kaya ang linagay natin, 700c. Pero yung idea, parehas lang. So ganun din ang gagawin mo. Lagyan mo lang siya ng konting hangin. Tapos ganun din. Opposite side ng pito. O di dito, pindot, pisel, tapos pasok. Gets? Pindot, pisel, pasok. Yun. O, diba? Swak. Sabi sa inyo, mas madali sa 29er. Sa 700c, medyo masikip. So, ganun lang guys. Pwede mong gamitin yung 29er sa maliliit na wheelset. Pang emergency lang yan, ha? Hindi mo pwedeng gamitin na pang, ano na yan, pang araw-araw. So, yun guys, ang emergency hack natin sa interior. So, kung nakatulong itong video na to, leave a like. O kung may katanungan ka pa, o kung may gusto ka pang idagdag, comment down below lang. Okay, yun lang. Ayos! Whee! O kapadyak, kung na-enjoy mo tong video na to, leave a like at i-share mo na rin sa mga tropa pips mo. Makakatulong ito sa channel. Kung gusto mo pang manood ng mga video, hindi tayo naubusan. Meron tayong katulad nito, saka ito. Oh, nood na! Maraming salamat. See you next time. Merry Christmas!